Hi po! So ngayon, excited ako kasi nabilhan ako ng aking asawa ng ito na yung trending ngayon dito sa U A E na chocolate. Yung merong sa loob na, anong nga tawag doon? Kunafa. So, binili niya to sa Sharjah. twenty dirhams na dati, fifteen, ngayon twenty na. So, ito, tapos dalawa. So, ito dark, ito hindi dark. So, check natin kung ano lasa. Hmm. Here. So, ito mas mura to, twenty. Yung, yung iba is yung Fits, Fits is mahal. Kasi makapal yun. Ito manipis lang. Tsaka packaging nun maganda. Ito yung packaging niya, white. Wala, plastic lang. Pero yung taste ang ating tikman. Yan siya. Ah, ah kung aanuhin natin, wala pa siyang isang dangkal. Ah, wala pa siyang isang dangkal. So, oh, natunaw na po masyado kasi mainit sa labas. Mm. Check. Mm. Kaya lang medyo natunaw na. Upya. Mm. Sarap. Mm, masarap siya. Mm, masarap yung, sarap naman siya. Okay siya. Sarap. Masarap. Mm, sarap nga. Pistachio to. Pistachio yung kunafa. Tapos, ito naman, dark. Kaya lang ito kasi nilagay na sa ref. Yung kasi naiwan ko sa opisina. So, ito, nilagay ko na, nilagay na ng aking asawa sa ref. Hmm? So, this is dark naman. Check natin. Ang dark. Uh-huh.
Mm. Mm. Ang sarap din. Parang mas gusto ko yung dark. Hindi ako mahilig sa dark kasi mapait. Pero ito, dark siya pero hindi mapait. Kasi ito parang sobrang, sobrang tamis. Etong dark is hindi siya sobrang tamis. Pero hindi siya mapait. So, twenty dirhams to. Wala pa siyang isang dangkal. So, twenty. Medyo mahal. Kasi twenty, tapos ang nipis. Tapos yung lasa niya, masarap naman siya. Okay lang. Okay lang yun. Pero masarap na. Masarap, oo. Yun po. Ito po. Finally. Thank you for watching.